Assalamualaikum mga angkol. Another rest day, another vlog. Malaw ito, manman kita bi since hanya do hinang maluma. Kaya pito kam say in ako. For today's video, ang pag-uusapan natin na ay tungkol sa history about sa nakaraan. Pero hindi sa ex ha, hindi sa ex ko, hindi sa ex mo. Uy, hindi ko na na-videohan ang pagpasok ko sa museum kasi akala ko bawal mag-video. Yun pala, pwede din. Kaya mga angkol, startan ta na lang ma Tolang Kahumbu to. This Tolang Kahumbu reminds me of Tawi-Tawi. Actually mga angkol, second time ko na ito makanda Tolang Kahumbu. Kasi anya disap malahat tam mga angkol, di ba? Bang balta T V main ka? Well mga angkol, assignment bina. Uy. Mabot naan mga angkol, pasol kitam ni kabangkaw-bangkawan. And yung tanda tama ito, di ba, different kinds of birds. Dapat na mabangko. Minsan ba't anya pa nila kumaka mga angkol? I-comment nyo na lang kung may sagot kayo dito. Uy, bangkaw palaran, iyan hinang no.
Huh.
Aside min di ban kamanok-manukan niya tanda tama kabangkawan, anya do sa pahang atawa buhaya. And ang nakadisplay sa museum na ito ay si Lolong, the largest captive crocodile in the world. Panal ko si Papa Bull siya tabakta masimunol Tawi-Tawi. Talking about crocs, kamaya kamay lumang angkol matawi-tawi kasi yahaka tayo si kumendito ahe ka na kuno di ba nan crocs may luwa. Ya benar ba? Next, enda tama angkol diom selang kaya pito kam sa India ko. Usually ya tanda tama diom selang di bandai ngahaya di babad kalitan, kahumbu, pahi, tuna, dengan hiya tuongan ba di ban? Maka sometimes anya dusap di ban submarines. Pero malang ko sure baka niya submarines matawi-tawi. Baka niya ah.
Who lives in a pineapple under the sea?
Next, enda tama mga angkol ni Riom Earth kitam. Halika kayo, samahan niyo ako. Medyo mainit dito ha. May dala ba kayong electric fan dyan?
Ba't ang init? Sino nagpapainit?
Galing na tayo ng lupa, dagat, at ngayon sa apoy. Baka mamaya, sa hangin naman tayo. Encantadia na Lubes atau Avatar.
Water, earth, fire, air.
Next naman mga angkol ni kabudburan kitam. Ito na link ko, hangin. Uy! Say alam ba makanda bud? Raise your hand. <laughs> Ang bobo eh, parang hindi na grade two. <laughs> Joke lang. Siyempre, explain ko na rin sa inyo mga boss. Usually, at tanda tam di ba makabudburan, di ba nan cave, di ba kahayop-hayopan, makahap do sa pagkampingan. Sa bilay magcamping Milo. Ame ako. Uy!
Alam niyo mga kol, seryosong usapan, napabilib talaga ako sa gumawa ng museum na ito. Bakit? Kasi yung mga models na pinapakita dito like mga ibon, mga bundok, mga cave, mga tao, ay parang totoo talaga. Akala mo totoong tao, akala mo totoong hayop. Grabe. Yan next ni Sodlo ito mga angkol. Yung mga source of electricity. Mito ma Manila. Ma Manila ba? Ma Philippines. <laughs> Mito na mag-stop vlog ta about ma museum ito mga angkol. Kaya paluwas na kita. Palangangitan milat sedih. Huy, like for part two.